Hello Philippines and hello world! Good afternoon, good evening, good morning sa lahat dyan. Hanggat dadaan to sa wall nyo, ganito tayo. Ano, may ipakita ako tungkol sa ano. Ayan mga kasis, kapag nairita kayo sa katawan nyo na medyo lumaki na at parang napababayaan na, ito yung gagawin nyo. Kasi pag wala kayong ibang ginagawa, ito yung gagawin nyo. Dito yung banda. Ayan, dito yung banda. Lumiit na yung dito ko kasi paminsan-minsan lang nga ginawa ko, tapos legit. Tapos ayan, lumiit na yung dito ko, tapos ayan sa likuran din. O, makasuot na ko ng ganitong pa sexy, pabongga-bongga. Tapos yung ginagawa ko kasi, ano, sampo-sampo lang. Tapos ganito yung una. Ganyan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hanggat 10 yan. Hanggat 10. Kaya yung dito sa likuran mo, o, diba? Nagagalaw yan kapag ginaganyan mo. Tapos, yung isa naman, ganon. 1, 2, 3, 4, 5. 10, 10. Tapos, yung ganito na naman, yung kamay mo. Oh, 10 din. Tapos, ayan, tuloy-tuloy tayo para makita nyo kung paano ginagawa natin. Oh. Taas ang kamay. 1, 3, 4. Yung kilikili ko malinis to kasi yung ginagamit ko na sabon ay maganda naman. Kaya, oo, ano, tatanong kayo kung anong ginagamit ko. O, tuloy nyo lang. Paliit yan dito, banda. Yung dito mo ay maliit na yan. Mag-straight na yan papunta doon. Tapos yung ano natin, wala yung ano, yung ginagamit natin ay, gusto nyo bang tanungin kung ano ginagamit kong soap? Hindi naman palagi, paminsan-minsan lang, straight-straight lang, walang hinto-hinto, tuloy-tuloy mo lang. Ganyan ka lang balik. Yung dito ay mababanat yan papunta dito, hindi yan gaganyan yung dito mo kasi kaganon yan.
Yan, tuloy-tuloy mo lang hanggat matatapos, tag 10-10, kinabukasan na naman kung gusto mo, ituloy mo pa rin kung pwede 30, no, kung kaya mo. Kaya hanggang dito na lang yung video natin. Sa sunod na namang video natin. Thank you guys.